So mga guys, kung naghanap kayo mga pang-ladies ng mga kwintas tayo rito, no? So dito lang din sa Avenida.
Ah.
Dito lang sa harap mismo ng Avenida ito mga guys. So ito mga gold dito.
Ah.
Ito pang ano lang to, pang araw-araw, pang lakad suotin mo. Yung mga okasyon-okasyon lang.
Oo, okasyon.
So dito lang mga mura to.
Pwede mo suotin, no?
So ito mga presyo nito mga bracelet.
Pang-passion.
1,500 lang to. Saan ka pa?
Oh.
Makakabili kang ganito. 1,500 lang. So ang singsing natin, ma'am, magkano naman?
Oh.
250.
250.
Oh, hanggang 200. So mga porma-pormahan lang mga.
200.
So itong kwintas natin. Itong kwintas, ma'am, magkano no? Ah. So ito lang sa mga Avenida, dami mga look dito mga. So ito magkano to?
Oh, yan ah.
Ito. Yung 1,500 sa mga presyohan to mga ganitong gold, no?
1.5.
So sinuot lang natin para mapapakita nito payamanin paano.
Siyempre sa mga viewers natin.
Oh, yung, ito.
Okay.
Oh.
Oh, yan.
Yung mga presyohan, mamili na kayo mga presyohan dito na dito sa tindahan. So magkano mga highest price nito, tayo? Ganito. Oh, yan mga tag 350 lang to sa pampurmahan ng pang-araw-araw kung may alis ka magsimba. Oh, wag ka na mag <laughs> basta magtago ka na lang.
Oo, tago ka na lang.
<laughs> Tago ka na.
Baka mamaya sundan ka.
Yan ito wang.
300.
Oh, yung mga yamanin na siyempre.
Oh, 300 ang isa. Oh, so.
Nambunga na ng paghirap natin eh.
Oh.
Hindi lang ito mga kwintas dito mayroon tayo at mga singsing natin.
Mm.
Ito, inarkila ko lang dito ng pwesto, sinuot ko lang to.
<laughs>
So dito mayroon pa yan, mapapakita sa mga bracelet natin mga ganito.
Oh.
So ito, 1,500 to lang ito mga ganito.
Ah. 1,500. Diyan sa bracelet, ah.
So, sa mga ganito, ma'am, yung mga ganito. No? Ito mga ganito.
Ayan.
Oh, 650 dito na.
6, 6.
Mayamanin ka natin nandyan. So, balik na natin guys ha.
Oh, balik mo, balik mo.
So dito lang din. Gold plated lang siya sa mga guys. Baka masabihin nyo naman na ano. Mas pang pormahan lang, dito lang.
Okay.
Murang-mura lang ito mga guys. Hindi na kailangan pumunta ka ng Ongpin.
Okay. Dito lang.
Dito lang kay ma'am. Dito. Eh, hindi ko na matanggal ito. Baka mahirap ako.
<laughs> Oh, so ano yun, guys?
Oh, yan. So ano pang inaantay nyo mga guys? Pumunta na kayo sa mismong harap ng Avenida.
Oo.
Dito lang pang pormahan natin mga kwintas natin.
Oo.
Dito lang kay ate. So madadaanan na ito, madali mga hanap nito mga guys.
Ayan, oh.
So dito sa bilihan ng mga, pakita mga ano, bilihan ng mga relo.
Ayan. Time Bureau.
So yung mga, kung ikaw malabo na mata mo,
O, mo. Oh.
pumunta ka na rin doon sa ano, sa mga mata.
Saan? Sa gawa ng mga salamin.
Pagkonsulta na rin yung mata mo dyan din nang magpapagawa.
Oh, shoutout kay ma'am dyan.
Yan.
Oh, shoutout sa ma'am natin, ha.
Tinutukan mo si ate, sandali lang. Ano pa inantay mo?
<laughs> Oh, punta na kayo dito.
So dito na pumunta yan. Pamporma lang na. Pumunta na.
Napakarami, oh. May bagong vlog, guys, dito tayo sa may Vision Optical Clinic, guys, no? Dito sa may Bustos Street, 303 Zone 29, Santa Cruz, Manila, guys. So, dito tayo, guys, sa may mga ano ng mga salamin.
Dito kasi, Troy.
Go! Ano?
Pangalan natin, ma'am?
Po.
Angeline. So natin na matatagpuan yung ating mga pwesto natin, mga
Angeline, si Ma'am Angeline. Pwesto natin, ma'am. Saan po to?
Dito po yan sa may Estero Ay, Bustos Street po, Santa Cruz.
Santa Cruz. So, area pa ng ano to sa Avenida, no?
Oh.
Apo.
Avenida pa rin.
So, may tanong natin ma'am kung ano mga about ng mga presyohan dito sa mga reading glass natin. So, maliban sa mga bawat na pumunta din, ano ba? Konsulta mayroon din ka.
Yes po, free check-up lang po tayo.
O sige, invite mo lang sila ma'am kung saan natin mga ano, kung halimbawa kayo magpapasukat, kasama yung check up sa inyo na rin yun.
Yes po. Free check-up na po tayo, sir.
Sure.
Lahat na po yan.
Dati halimbawa kung ako magpapasukat, ano bang sistema kung pagpapasukat ko ng ano, mga salamin?
Mata.
Mayroon po muna tayong check-up po muna tayo, tapos pipili po tayo ng frame. Kung gusto niyo po sa branded, mayroon din po tayong branded, mayroon din po tayong promo. So, nagdidepende din po sa grado at saka sa frame din po yung mapipili niyo po.
So may tanong kita ma'am, kung halimbawa sa check up, libre na ba yun sa o kasama sa servisyo na po yun?
Yes po, free check-up na po tayo.
Ah, pre-check up na.
So halimbawa, pagpapasukat ako ng salamin, so siyempre papacheck up ko
Salamin.
Yes po, opo.
anong ano po mata to.
Mata. Kasama na.
Kasama na po yun.
Kasama na sa, oo po.
Kasama na. Package na doon.
Kasama na po, package na.
May tanong kita ma'am, depende sa klase na po sa mga salamin natin.
Apo.
So pwede pa na makita ng sample po ma'am, for example natin sa salamin natin kung magkano.
Oh, sa frame natin, no? Tingnan natin kung
Ito, mayroon po tayong ano, meron po tayong Nike po, 1.5 po siya, may kasama na po siyang grado, check up, lahat na po yung package na siya.
So 1,500 kasama na yung check up yun.
Yes.
Ayun, ang kinaganda pala.
Mayroon din po tayong ano, mayroon din po tayong promo, mayroon din po tayong 350, may kasama na din po siya.
300. So, yan salamin po ma'am o plastic lang?
Ano na siya, metal, may plastic, depende din po sa ano, sa frame. Mayroon din tayo 450 package na din po siya.
frame.
Lahat na din po yan.
So magkano naman ganyan po ma'am? Mga reading glass. Salamin na
Dito,
450.
po yan.
450 package na din siya.
Ayun, 450.
With eyeglass, no?
May wet check-up na siya.
Reading glass na siya.
Yes po. Meron din tayong 695. Ayan po, meron po tayong 450. Kasama na po yung grado check-up. Free check-up na din po siya. May kasama na po yan lahat na siya. Meron din po tayong 695.
So 695 po ang price po.
Yes po, well check-up na din po yan siya.
Oo.
Free check-up.
Yung salamin siya, hindi siya ano, plastic. Salamin,
Plastic lang.
Salamin talaga,
plastic lang siya.
May
glass na
So mayroon naman tayong mga salamin na babasagin.
metal, may plastic.
O yun.
meron din.
Meron din tayo yung may plastic. Meron na po yung mga plastic natin.
Naka-sale siya, no?
O, naka-sale din siya.
Okay.
So magkano bang discount po na ma'am?
Pag sa mga promo na po, wala na po siyang discount.
Ah, wala nang ganun.
Apo, yan na po yung price po niya. Pag dito po sa branded, magdidepende na din po yung sa grado. Yung ano natin, yung price po natin.
O yung mga branded na. So ang highest price nito sa mga branded nyo, 1,500, kasama na po yung 1,500, kasama na po yung check-up po.
Yes po, 1.5.
Ayun, kaganda doon. Well, siyempre, kung ano, kasama yung check-up, 1,500 lang.
Ganda guys, no?
Meron din tayo 895, may 995, may 95. Nagde-depende po talaga.
So, kaya ba pag nagpapasukan na ako, down payment, kailangan down payment o automatic agad?
Pag if ever na magpapagawa po, 30 to 45 minutes lang po yun, kasama na po yung check-up. Pag available naman po yung grado, automatic na po mag-pay po sa
Pay payment. So, mga ganun katagal po po, ma'am, halimbawa magpapasukat po ko bago ko makuha?
30 to 45 minutes lang po.
Ah, 25
Oh.
Yes po, basta available din po yung grado.
minutes lang, oh. So, bigay ka agad.
So, oo.
So, kasi hindi na pala kailangan na matagal.
Oh.
So, ngayon ka magpapasukat, makukuha ka.
Nakukuha ka agad, ma'am, no? Within 45 minutes, nasa iyo na yung salamin na pinagawa mo. Wow. Oh, punta na kayo dito, guys, no?
So, yung mga sample to, so mayroon ba tayo bago tayo mag-ikot po, ma'am?
Oo.
So, mayroon ba tayo shoutout po natin sa mga viewers natin?
Oh.
So, matatagpuan saan pwede kayo tapos invite mo sila.
Ayan, imbitahan po natin mga viewers natin, ma'am.
Invite mo sila.
Hello po everyone! Punta po kayo dito sa aming optical, K-VISION Optical po. Located po ito dito sa may Bustos Street, Santa Cruz. Corner po siya ng Rizal Avenue at saka Bustos Street po.
Yon.
Sa gusto pong magpagawa po ng salamin, punta po kayo dito sa store po namin.
Sino po nga hanapin doon, ma'am, pag sakaling pumunta sila?
Hanapin niyo lang po, Miss Angeline Renomeron po.
Opo, yon si Miss Angeline, no?
So, may mga contact number po mga sakali kung may napapanood sa mga video natin.
Yes po, meron naman.
So, pwede pong banggitin niyo po kung ano po yung contact number niyo rito.
Contact number ko po, 0930 1332 060 po.
Yon.
Oh, yan.
Pakiulit nga po uli.
0930 1332 060.
O, yun guys, available.
Oh, may available ka pala. <laughs> Mayroon na.
<laughs> Joke lang.
Hindi, ma'am.
Maghahanap pa po.
Hindi, mayroon na, mayroon na. May pananagutan na.
<laughs> Meron na po.
Meron na po.
Oh, siyempre, joke lang to.
Yun, no? Siyempre, shoutout din natin guys yung ano, kasama niya rito, si idol natin, no? Ikaw, sir, anong pangalan natin?
Pa-support na lang po kasi may dalawang college po ako at saka
Edsel po.
Ano, Excel?
isang
Edsel.
Excel. So, ano ka rito? Technician? Ano ka ba?
Around po. Pwede rin technician, pwede rin for sales boy.
Around, all around. So, magkasama kayo ni Ma'am Angeli.
Opo.
Oh, yun, no, guys, si sir, ah. So, punta na kayo dito, guys, sa paggawa ng mga ano nito, no? Vision Optical ba?
Vision Optical po. Hanapin nyo lang po.
Oh. Yan.
Dickinson Street sa corner, Bustos.
Sa may Bustos Street, no? Yan, dito sa may Bustos Street. Yan. Corner ng Rizal Avenue.
In front po ng Emerald Circle.
Tapat ng Emerald Circle Avenida.
Edsel Arengo po. Edsel.
Ah, Edsel.
Yon.
Isang ori lang siya.
So, guys, daming salamin dito, no?
Ah, yes, sir.
Kahit anong gusto na frame na gusto mo ipagawa, sila na ang bahala, no?
Nandito po, available lahat.
Yan, pagkatiwala nyo po yung mga order ninyo, no? Yung mga request o pagawa nyo mga salamin, guys. Pagkatiwala nyo lang po sa kanila at sila na po bahalang gagawa doon. Within 45 minutes, idol, kuha ka agad yon.
Opo, makukuha po agad. Basta available po yung grado.
No, kuha na nila kaagad yun, no?
45 minutes lang, idol. Nasa inyo na yung mga salamin ninyo, oh.
Yes po.
So, wala na kayong hahanapin pa. Dito lang yan, guys, oh, sa may Bustos. Anong pangalan nga pala nito, sir? Tong...
K-VISION Optical po. K-Vision.
Ayun, no?
Oo.
So, dinig nyo na, guys, oh.
Harap lang po ng Emerald Circle po.
Ayan, Emerald Circle, no? Yan, dito lang yan, guys, sa Santa Cruz na to, no?
Santa Cruz po.
Santa Cruz, no? Avenida. Yan. So, iba-iba rito, guys, yung mga ano, no? Salamin. Yan, ha. Tingnan natin maigi kung gaano kagaganda tong mga salamin nila rito, guys, oh.
1,500.
Yan, check natin, no? So, yan, guys, oh.
Salamat. Dito lang po sa Avenida ito mga guys. So, ibalikan na natin yung ito. Harap lang ito guys.
Yan, ha.
Harap lang tayo sa mga Avenida, no? Yan. Then, ang to din itong kung makita mo itong tindera ito, ito na yun.
So, dito lang kayo pumunta, guys, no? Ah.
Ito na yung piso nila.
Okay. Hanggang dito na lang yung vlog namin, guys, no? Thank you, ma'am. Okay.